Magandang araw mga kabayan. Mayroon na naman sumagi sa isipan ko, no? Hindi ko alam kung anong uh, kinalabasan nito mga kabayan. Imbento ko na naman ito. Nag-ano ako ng itlog, oh. Dapat scramble ang gagawin ko dyan. Kaya lang mayroon akong isda na uh, ang tawag dito ay uh, salinase, no? Salinase, maliliit lang siya. Ngayon, uh, abangan nyo kabayan kung anong gagawin ko. Nasa isip ko lang ito eh. Wala akong idea kung ano ang uh, masarap ba o anong kahinatnan nito. Tingnan nyo kabayan ano. Oh. Eh, panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo kung ano ang gagawin ko mga kabayan ko. Kabayan, na uh, yan oh, nagpakulo na, ah, nagpainit na ako ng mantika mga kabayan. Tingnan natin kung ano magiging uh, uh, kinalabasan nito sa gagawin ko mga kabayan ko. Panoorin nyo mabuti hanggang dulo. Yan na kabayan, no? Nilubog ko na sa mantika yung ano, yung uh, pinirito ko na yung salinase. Pero may susunod pa akong gagawin ito mga kabayan. Tingnan natin kung ano magiging uh, kahinatnan nito mga kabayan ko. Yan na kabayan, pinirito ko na. Iahon na natin yan at tingnan nyo kung anong gagawin ko susunod. Ayan na kabayan, nilubog ko sa itlog, no? O, titingnan natin kung anong magiging epekto nito sa gagawin ko, no, kabayan. Wala akong idea. Ito ay susubukan ko lamang, imbento ko lang to. O, ilagay natin ito sa kawali. Bukan natin. O, kung ano magiging <laughs> Ayan na kabayan, no? Tingnan yung ginawa ko sa isda na uh, kanina ay pinirito ko, no? Nilubog ko sa mantika, ah, sa, ano, sa itlog, no? At uh, ito ang kinalabas-labasan. Oh, tingnan nyo. At uh, titikman, titikman natin to kung ano ang magiging lasa niya. Kailangan ang apoy dahan-dahan na kasi masusunog yung itlog, eh, mga kabayan. Masusunog yung itlog uh, pag malakas yung apoy. Ang isda kasi luto na ito eh, mga kabayan ko. Tingnan natin kung masarap, mga kabayan. Ayan yung finished product natin, yung piniritong isda, tapos nilubog ko sa uh, itlog na dapat scrambling ko yung itlog pero nilubog ko yung pinirito kong isda, yung salinasi. Napakasarap po mga kabayan ko. Kain po tayo mga kabayan sa mapagpalang araw sa lahat.